Bakit kailangang manahan sa atin ang Espiritu Santo? Ano-ano ang mga dahilan kung bakit kailangan niyang manahan sa ating pinaka-innermost being o sa ating espiritu? Ano kaya yung ginagampanan niya sa buhay nating mga tao? Ang Espiritu Santo ay merong ginagampanan sa buhay natin. Pagkatapos na tayo ay sumampalataya sa ating Panginoong Jesu-Kristo, ang banal na Espiritu ay bumababa sa atin. Pagkababa ng Holy Spirit sa atin, meron siyang ginagawa. Merong reason kung bakit nasa loob natin siya na nananahan. Hindi pwedeng nananahan siya sa atin pero wala naman palang ginagampanan o walang ginagawa. At sa video na to ay meron akong tatlong primary reason na ginagampanan ng banal na Espiritu sa buhay natin. Sa totoo lang, maraming role ang ginagampanan ng Holy Spirit sa buhay ng tao. Sa video na to, magbibigay lang ako ng tatlo. Number one, ang unang role na ginagampanan ng banal na Espiritu kapag nanahan na siya sa'yo, ang una niyang gagawin ay bubuhayin niya muli yung espiritu mo. Ibig sabihin lang nun, patay pala yung espiritu natin na kailangan buhayin. Ayun po yung totoo, na tayong mga tao ay spiritually dead. Kasi kung babalik tayo nung Genesis, Genesis chapter two, na sinabihan ng Diyos ang tao na wag nilang kakainin ang prutas, pero kinain nila. Binalaan sila ng Diyos na mamamatay sila kapag kinain nila yon. At alam naman natin na sumuway sila, kaya yung tao ay namatay. Hindi lang physical na namatay yung tao, kundi pati yung spiritual. Kaya nga sinabi ni Jesus sa John chapter three verse five na kailangan nating ipanganak muli sa Espiritu. At maipapanganak muli tayo sa Espiritu sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Holy Spirit. Kapag nanahan siya sa atin, ang una niyang gagawin ay bubuhayin muli yung espiritu natin dahil dati tayong patay sa ating mga kasalanan. Kaya pala bumababa siya sa pinaka-innermost being natin, sa espiritu natin, kasi ay, ang gagawin niya ay bubuhayin muli yung espiritu natin. Kaya pagkatapos nun, may contact na tayo sa Diyos. Ayun yung unang dahilan na ginagampanan ng banal na espiritu sa buhay ng tao. At number two, pagkatapos niya tayong buhayin sa espiritu, number two, discipline. Sa buhay nating mga tao, meron tayong mga bagay na hindi natin ma-let go o maiwanan, tulad ng mga kasalanan. Mga kasalanan ginagawa natin na nakasanayan natin noon nung namumuhay pa tayo sa mga makamundong bagay.
Ayun yung mahirap alisin sa buhay natin o sa katawan nating mga tao na mga nakasanayan natin. Kaya ang banal na Espiritu ay bumababa at uh, tinutulungan tayo sa ating mga kahinaan. Tinutulungan niya tayong alisin yung mga addiction, yung mga nakas- yung mga kasalanan na mga naging habit natin, naging lifestyle. Patuloy niya tayong kinukonvict na magbago. At ang isa pang bagay, tayong mga tao ay walang pitak sa puso natin. Ang magbasa ng Bible, magbasa ng scripture at manalangin, ayun yung mga madalas na kinakatamaran ng mga tao. At uh, wala silang interest na gawin yung mga spiritual na bagay na to. Kaya nga nandyan ang banal na Espiritu para i-guide tayo, turuan na unawain ang kalooban ng Diyos, ang salita ng Diyos, at turuan din na manalangin. Sabi nga sa John chapter fourteen verse twenty-six, ngunit ang patnubay, ang Espiritu Santo na isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng sinasabi ko sa inyo. Kaya ang Espiritu Santo patuloy tayong kinakalinga at uh, kinakahabagan, tinutulungan sa ating mga kakulangan sa buhay. At ang pangatlo na ginagampanan ng banal na Espiritu sa buhay natin, pagkatapos na tayong buhayin sa Espiritu, pagkatapos na tayong disiplinahin, ang pangatlo ay tinutulungan niya tayong mamuhay ayon sa kabanalan. Dahil sa totoo lang, tayo mga tao, hindi natin kayang mamuhay sa kabanalan. Hindi natin kayang magpakabanal. Hindi natin kayang mamuhay sa kabanalan kung wala ang tulong ng Holy Spirit. Hindi natin kayang i-let go yung mga bagay na kinaaadikan natin sa buhay, yung mga nakasanayan natin na gawin, mga kasalanan, kung wala ang tulong ng banal na Espiritu, kung wala ang tulong ng Diyos. Sabi nga sa Galatians chapter five, sapagkat ang mga pagnanasa ng laman ay laban sa kagustuhan ng Espiritu, at ang kagustuhan ng Espiritu ay laban sa mga pagnanasa ng laman. Magkalaban ang dalawang ito, kaya napipigilan kayo sa paggawa ng nais ninyong gawin. Kung wala sa iyo ang banal na Espiritu, sino yung lalaban sa kagustuhan ng laman mo? Di ba wala? Dahil sa totoo lang, hindi kayang labanan ng sarili natin yun eh. Kasi yung sarili natin baka mas pumanig pa sa pagnanasa ng laman. May mga tao akong kilala na na-let go nila yung isa sa addiction nila. Pero hindi sapat. Kumbaga na-let go nga nila yung isa sa kasalanan nila, pero meron pa rin silang kinaadikan. Hindi sapat na kayang i-let go lahat ng tao. Hindi kayang magbago ng tao sa sarili niya lang kakayahan. Kundi kailangan natin ng tulong ng Espiritu Santo. Huwag tayo magmalaki dahil hindi tayo magtatagumpay.
Kaya once na nanahan sa atin ang Espiritu Santo, hindi na tayo masaya sa paggawa ng kasalanan kasi nasasaktan natin yung kalooban niya. Kumbaga nag-, nakukonvict tayo kapag nakakagawa tayo ng kasalanan, ng pagkakamali. Dahil ang banal na Espiritu, gusto niya ay magbago tayo, makalaya sa pagkakaalipin ng kasalanan. May mga taong nananahan sa kanila ang Holy Spirit pero hindi lahat ng tao ng mananampalataya ay na-, namumuhay ayon sa Espiritu, kundi namumuhay pa rin sila ayon sa kagustuhan nila. Ayaw nila magpasakop sa kalooban ng banal na Espiritu dahil sadyang hindi nila alam kung paano. Sadyang hindi nila alam kung paano mamuhay sa Espiritu. Maraming nakakatanggap ng banal na Espiritu pero hindi lahat namumuhay ayon sa Espiritu. Sabi nga sa Galatians chapter five verse twenty-five, kung binigyan tayo ng buhay ng Espiritu, mamuhay rin tayo ayon sa Espiritu. Kaya kung binuhay ka na muli sa Espiritu, dapat mamuhay ka rin sa kalooban ng banal na Espiritu. At eto lang yung tatlong pinaka-primary reason na ginagawa ng banal na Espiritu sa buhay natin. Pero marami pang iba. Tulad ng paglakad sa kapangyarihan, nakatanggap, ah, meron kang gift of healing, natanggap mo mula sa banal na Espiritu ang kapangyarihan, at marami pa.